Tara na mga idol, mukbang na tayo. Sarap ng ulam ko. May manok, may mga kamatis, may bawang, may sili, may sibuyas. Ayan, puro fresh yan. Kinakain ko na yan. Saka yung mas busti dyan, sabi nila dito yung manok na linagay ko sa oven. So, kain na tayo mga idol. Alam mo, pag kumain ka ng sibuyas na hilaw, bawang na hilaw, sili na hilaw, kamatis, eh mapaparami ka ng kain. Napaparami pala ako ng kain, ganun. Ako pala yung kumakain. Mm-mm, nagaganahan ako. Tapos pinipigahan ko ng lemon. Tapos asin. Para may lasa siya. So, ang sarap-sarap mga idol. Alam nyo kasi yung sibuyas, medyo maanghang at saka yung bawang, di ba? Kaya pinipigahan ko ng lemon at saka kalamansi para hindi mo mahalata yung anghang, para masarap. Kasi itong mga bawang at sibuyas, may benefits yan mga idol. Nakakata nakakapagdaloy ng dugo kapag kumain ka ng sili, bawang, at luya pa sana. Pero yung amo ko, ewan ko, hindi mahilig bumili ng luya. Nagpa-voice over ako kasi yung kasama ko, dada siya ng dada. Ang sarap magkamay kapag ganito yung ulam. O, diba mga idol? Mayroon kaming marag dyan na patatas pero ayaw ko. Gusto ko ito lang dry. Yung kamatis at saka sibuyas nga yung pinapares ko dito. Pati yung lemon ng yung lemon na sabaw ng lemon. Napakasarap kasi siyempre may asin. Ayan. Wala na kaming ibang kinakain dito mga idol. Kundi only manok talaga kami itong bahay na to. Sa iba naman, hindi naman. Uh, may karop sila, minsan may baka, may isda, mayroon pasayan, mayroon yung hipon, yung kinakain nila iba-ibang putahe. Pero yung amo ko, talagang only manok, kuripot siya. Bihira lang siya kumakain ng isda. O pitong buwan, walong buwan, o kalahating taon, o kaya limang buwan, ganun kami kung mag-ulam ng isda. Minsan lang talaga. Napakakuripot. Kung bumili siya ng ano, ng karop, konti lang yung binibili niya. So, maraming salamat mga idol. Tapos na naman ang aking pagbablog. Mag-ingat kayo palagi. Mag- maraming salamat. Thank you.